Let's go! Woo! Go! Hey! Panahon na para magsaya. Forget mo na ang problema. Pa-dance-dance para sumigla. Rock and roll hanggang umaga. Wa ko type ang magpa-cry-cry. Life ko ay todo bigay. Kaya join na lang kayo. Let's have a good time. Last na to, guys. Magsaya tayo. Di ko say na magwala ka. Ang say ko lang ay magpabongga ka. Stop ka na sa pagdurusa. Ride ka lang sa problema. Di ko trip ang magpasabog. Hate na hate ko ang matulog. Trip ko lang ang umeksena. Ito ay sobrang pilyo. Way ko say na lang kumadre. Bow ka lang ng bow. Pasingsing ka lang para ikaw ay sumaya. Fuck you. <laughs> Wala. Bye guys. Kain na kami, guys.